And dito tayo guys sa mga karne naman. Wow paa.
Wow pa.
Pata. Yan oh, preskang preska, bagong katay guys.
Yun.
Dito na kayo mamili sa ano, Molino Wet and Dry.
Yeah, fresh na fresh.
Welcome to vlog, mini vlog.
Tigas.
No! Pogi Peto Shop. There.
<laughs> Okay, speak English always. Dali.
1 million viewers.
Okay na sir. Wala kang magustuhan?
Ano tayo ito, kuya? Tawag?
Tinatawag po itong kadera o mas kilalang T-bone. Yan.
T-bone daw, T-bone.
T-bone po.
Bakit T-bone?
Kadera po siya.
Okay.
Ito po, tinatawag na kanto.
Kala ko tibo.
Kanto ng baka. Panglaga, pangkaldereta. At kung ano pang gusto mong lutuin, ay pwedeng pwede.
Yan. Ito napili ko guys. Ano?
Come to.
Kanto daw ang tawag.
Ay!
I want you to speak English, kuya.
Oh, really? Yes, yes, yes.
<laughs>
Ay, cat.
Kay bilis. Oo.
Puro bata.
Talas ng panghiwa mo.
Matalas dila namin dyan.
Hindi naman. Yun ang maganda. Ang katalasan ng dila.
Ang dami, di ba? Dapat dalawa po tayo yan, di.
Okay, ayan na guys. Ipa-plastic na. Yan. Yan, dito tayo sa gulayan naman guys. Yan.
Tama siya.
Dito na kayo mamili sa ano, Molino Wet and Dry. Ang dami mabibili.
Sa gulay, kay Cherry.
Yan. Katabi ng mga gulayan, karne at isda doon sa dulo isda.
Hindi ka pa sumisikat, laos.
Saka na daw siya.
Kaya wala kang followers eh. Ah? Hindi pa nga kita pinapalo eh.
Laki guys, oh.
Kasi ayaw mo na maibigay ang ano mo.
Pre, tangkal ko, pre.
Hindi pa nga kita pinapalo, binablock na. Ayaw mo kasi ibigay eh.
Ate, subscribe mo siya, ate, para makita mo to.
Ibigay mo muna.
Verlona TV. Paminta meron.
Ito na. Tapos pamintang buo. Saan ba?
Ito. Ito ba yan?
Bo da bo.
Ito pala guys.
Kuya na.
Paki, ano na?
Mais, te.
Mais. Saan yung mais mo?
Ito po.
Yung maganda siya. Isa lang.
Bilis ni Kuya magtimbang, guys, oh. Memoryado.
220 po.
Lahat.
Opo.
Ito lang, guys, oh. 220 na daw. <laughs> Kuya, balikan kita ulit, ha?
Oo naman, nandito lang ako.
Kasi pag marunong umentertain, yun ang pinapansin namin, eh.
Oo naman.
<laughs> Kaya,
Hindi ako mawawala sa inyo.
Hulaan nyo, guys, ano lutuin ko, guys. Bakit ito ang tinadtad ko? Yan. Bagong ani, kaya mayroon pa siyang buhok-buhok. Yan ito, nahugasan ko na, hiwa na lang. Hindi ko siya liitan paghiwa kasi para maano siya sa aking niluluto. Ayan. Medyo hilaw. Random cutting. And then, meron tayong sibuyas na maliit at malaki. Siguro mahuhulaan nyo na kung anong lulutuin ko, no? Kaya may ganito. Ito, hatiin ko lang. Ganyan lang.
Baguio beans. Yoy, may hint na sila kung anong lutuin ko. May mais. Tapos condiments. Oh, alam niyo na. Hulaan nyo. Tabi natin. Dami pa. Dan. Ito lahat siya. Oh, di ba? Ang preska ng ano guys, gulay. Yan, ito patatas natin. Super preska, press na press, fresh pala. Pasensya na kayo, it's my mother tongue, Bisaya. That's why my dila is matigas. <laughs> Yan. Sabi nila, bakit daw ganito ang ginagawa ko? Ay, okay ra na, oy. Ang importante, happy ang inyong person. At kayong manunood, eh, happy rin. Diba? Oh. Tirada na kita ni. Hugasan ko muna.
Yan, ito na siya, guys. Ito na ang ating panahog sa ating ulam. Mahuhulaan nyo na ba? And then, ang condiments, ito. Condiments natin. Sibuyas, kamatis, at siling haba. At ang finale natin is maraming ano, mais. Tapos meron tayong powder na paminta powder and the ano, mali, baliktad. Ito powder, powder paminta at pamintang buo. Let's cook! Yun, nailagay ko na ang ating mais. Wow, it's very creamy and tasty. Sa amoy pa lang, guys, kayo ay mabibighani. Oh, wag mo na mag ano kasi ako ay mag for today's video. Ayan guys, ito ay apakasarap na talaga, guys. Let's eat na. Ito ay luto na to. Tamang i-blanch lang natin yung ating pechay Baguio para wag overcook. Oh, let's eat kasi ito nilagyan ko na to ng pamintang durog, powder, at iba pang condiments kaya kumpleto na. Let's eat na, mga bata.
Yan o. It's beef nilaga. Let's eat, guys. Happy Sunday. Wow, sarap. Yan guys, let's eat na. Sakto na ang lasa. Yummy. Let's eat.